Napatakbo at iniwasan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang tanong ng media tungkol sa estado ng kanilang samahan ni Vice President Sara Duterte.
Ma'am, sorry. Just a quick reaction. Nagkausap na po ba kayo ni VP Sara? Ma'am, any, ano lang po, short reaction lang, ma'am.
Makailang beses siyang tinanong pero hindi umimik ang First Lady. Nangyari yan sa isang Chinese New Year event sa Chinese Embassy sa Makati City. Nito lang Lunes, napansin ng tila isnaba nina First Lady Liza at VP Sara sa runway bago lumipad papuntang Vietnam, ang unang ginang kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Sa event kanina, wala ring reaksyon ng First Lady habang piniplay ang video greetings ng Vice Presidente. Nang subukan ulit siyang kunan ng pahayag ng media,
Run.